Nadarama mo ba ang bilis ng tibok ng puso tuwing makakakita ng mga mensahe sa cellphone o tuwing makikita ang taong ito? Ang patuloy na tensyon na ito ay hindi tanda ng pag-ibig, kundi ng isang mas malalim at nakababahalang bagay. Kapag nasa isang relasyon ka na dapat ay isang ligtas na lugar, ngunit nararamdaman mo ang pagbibigat ng dibdib, oras na upang magbigay pansin. Ang pakiramdam na ito ng hindi komportable ay hindi lamang stress, ito ang iyong katawan na sinasabing kulang ka sa kapayapaan. Ang nararamdaman mo ay totoo at karapat-dapat bigyan ng pansin. Hindi ka baliw dahil sa pakiramdam na ito. Karaniwan ng isipin na ang anxiety ay bahagi ng pag-ibig, ngunit ang TunayNaPagIbig ay hindi dapat nagtutulak sa iyo na maramdaman ang pagkaipit. Kung ang presensya ng iba ay nagdudulot ng kawalan ng kapanatagan, hindi pagtitiwala, o palaging kailangan ng pagpapatunay, mahalagang kilalanin na hindi ito malusog. Maaaring ikaw ay nakakulong sa isang siklo ng hindi natutugunang mga inaasahan, kung saan ang iyong mga emosyonal na pangangailangan ay napapabayaan. Tingnan ng tapat ang iyong sitwasyon. Nakikita mo bang palagi kang nagbibigay ng konsesyon, binabalewala ang iyong sariling mga limitasyon? Ang ganitong pag-ugali ay maaaring senyales na ikaw ay lumalayo sa iyong sarili alang-alang sa isang bagay na hindi pag-ibig. Oras na upang huminto at pag-isipan muli kung ano talaga ang nais mo sa isang relasyon. Maaaring masakit ang katotohanan, ngunit ito ay magpapalaya sa iyo. Hindi mo kailangang manatiling nakakulong sa ganitong dinamika. Ang pagpili na lumayo sa mga relasyong nagdudulot ng anxiety ay nasa sayo. At ang desisyong ito, gaano man kahirap, ay isang mahalagang hakbang upang mabawi ang iyong kapayapaan. Kung narating mo na ito, ito ay isang tanda. Isang tanda na tinatawagan ka ng uniberso upang kumilos. Ang iyong buhay at kalusugan ay nararapat na maging prioridad. Nararamdaman mo ang kagalakan, kapanatagan, at tunay na pagmamahal. Huwag mo nang baliwalain ang nasa harapan mo. Karapat-dapat kang mamuhay ng isang ganap na buhay na malayo sa mga ilusyon. Kung ang mensaheng ito ay umabot sa iyo, tandaan na posible ang maghanap at makahanap ng pagmamahal na tunay na nagdudulot ng kapayapaan at kaligayahan. Ang presensya ng pagkabalisa sa isang relasyon ay isang babala na hindi dapat baliwalain. Kapag nararamdaman mong bumibilis ang iyong puso sa tuwing may mensaheng matatanggap o kapag may nakikilala ka, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng isang pattern ng mapanirang pag-ugali. Ang ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng isang mabisyos na siklo ng kawalan ng kapanatagan at pagdududa na maaaring magwasak ng iyong tiwala sa sarili at kalusugan pangkaisipan. Ang pagmamahal dapat ay isang kanlungan at hindi isang patuloy na pinagmumulan ng pagkabahala. Tanungin ang sarili, paano ang pakiramdam mo sa piling ng taong ito? Kung ang sagot ay mas madalas na tensyon kaysa kapayapaan, kailangan mong suriin muli kung talagang nagdudulot ng mga benepisyo ang relasyong ito sa iyong buhay. Ang patuloy na paghahanap ng pagpapatibay at ang pakiramdam ng pagiging laging alerto ay mga palatandaan na may mali.
Mahalaga na unahin mo ang iyong sariling emosyonal na kapakanan. Ano ang nangyayari kapag napupunta ka sa mga hindi komportableng sitwasyon? Ikaw ba ay nag-aangkop, hinuhulma ang sarili sa inaasahan ng iba, o nararamdamang napipilitang magpaliwanag ng iyong mga emosyon? Ang mga pag-ugali na ito ay hindi normal sa isang malusog na relasyon. Ang katotohanan ay, kung nararamdaman mong napipilitang baguhin ang iyong pagkatao upang magpakasundo, maaaring inilalayo ng relasyon na ito ang tunay mong pagkatao. Ang kakulangan ng malinaw na komunikasyon ay isa pang babala. Kung hindi mo magawang ipahayag ang iyong mga alalahanin ng walang takot sa negatibong reaksyon, ito ay nagpapahiwatig ng hindi pantay na dinamika ng kapangyarihan. Ang pagmamahal ay dapat itinatayo sa tiwala at pagbubukas, kung saan ang dalawang panig ay may ligtas na pakiramdam upang ibahagi ang kanilang mga nararamdaman. Kung nararamdaman mong palagi kang pinipigilan o hindi kinikilala, ito ay hindi pagmamahal, ito ay isang nakakalason na siklo na kailangang putulin. Karaniwan na para sa mga taong nasa mga relasyong puno ng tensyon na makaramdam ng pagkakasala para sa kanilang mga emosyon. Maaaring isipin mo na ikaw ay nagmamalabis o dapat na mas maging mapagpasensya. Ang ganitong mentalidad ay mapanganib. Tandaan na ang iyong mga emosyon ay may halaga. Hindi mo kailangang tanggapin ang mga ugali na nagpapasama ng iyong pakiramdam para lamang mapanatili ang kapayapaan. Ang pagkilala sa iyong sakit ay ang unang hakbang tungo sa paggaling. Sa pag-obserba ng iyong mga damdamin, mahalaga ring isaalang-alang kung mayroong ipinapakitang paulit-ulit na pattern sa iyong mga relasyon. Nahahalina ka ba sa mga tao na nagdudulot ng parehong pakiramdam ng pagkabalisa? Ito ay maaaring senyales na ikaw ay nakulong sa isang siklo ng mga relasyon na sumasalamin sa iyong mga panloob na kawalan ng kapanatagan. Panahon na upang sirain ang pattern na ito. Tanungin ang iyong sarili kung ano talaga ang hinahangad mo sa isang kapareha, at kung ang taong ito ay umaayon sa mga inaasahang iyon. Ang takot na mag-isa ay maaaring isang salik na pumipigil sa iyo na magdesisyon. Maaari mong maramdaman na mas nais mong manatili sa isang hindi komportableng sitwasyon kaysa harapin ang hindi tiyak na kalungkutan. Gayunpaman, ang pansamantalang kalungkutan ay maaaring maging isang makapangyarihang pagkakataon para sa pag-alam sa sarili. Isipin kung paano mo maaaring gamitin ang oras na ito upang muling makipag-ugnayan sa iyong sarili, tuklasin ang iyong mga hilig, interes, at higit sa lahat, matutong ibigin ang iyong sarili ng walang kondisyon. Ang pagbabago ay maaaring nakakatakot, ngunit ito rin ay kinakailangan para sa personal na pag-unlad. Kung nararamdaman mong nakatali ka sa isang relasyon na hindi nagpapabuti sa iyong kalagayan, magsimula ng magplano ng iyong aksyon. Magtakda ng malinaw na mga hangganan at makipag-usap ng bukas tungkol sa iyong mga pangangailangan. Kung ang kabilang partido ay hindi nagpapakita ng paggalang sa iyong mga alalahanin, ito ay isang indikasyon na nagtuturo na karapat-dapat ka sa mas mabuti. Ang proseso ng paglayo mula sa isang relasyon na nakakasira ay maaaring maging komplikado at masakit.
Likas na maramdaman ang takot sa pagtanggi o pagkawala. Gayunpaman, tandaan, ang sakit na mararanasan mo sa pag-alis mula sa isang bagay na hindi nakabubuti sa iyo ay pansamantala, samantalang ang kalayaan at kapayapaan na mararamdaman mo sa paglayo ay maaaring magtagal. Bigyan ng prioridad ang iyong mental at emosyonal na kalusugan. Humanap ng suporta mula sa mga kaibigan o mga propesyonal na nakakaintindi sa iyong pinagdadaanan. Ang pakikipag-usap sa isang tao na makakapagbigay ng panlabas na pananaw ay maaaring magdulot ng ginhawa. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong. Hindi mo kailangang harapin ito ng mag-isa. Ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan sa mga taong nagmamalasakit ay maaaring magbigay ng bagong pananaw at makatulong sa iyo na makahanap ng daan patungo sa paggaling. Kapag napagdesisyonan mo na lumayo, ipagdiwang mo ang tagumpay na iyon. Kilalanin na bawat hakbang patungo sa iyong kaligayahan ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Sa pagpayag mong hanapin ang mga relasyon na tunay na nagdudulot ng saya at seguridad, nagbubukas ka ng pinto para sa mga bagong karanasang maaaring makapagpabago. Tandaan na nararapat kang magkaroon ng pagmamahal na hindi pabigat. Ang TunayNaPagIbig ay yaong nagdudulot ng kapayapaan, suporta, at mutual na paglago. Huwag tanggapin ang mas mababa kaysa doon. Ang daan ay maaaring maging mahirap, ngunit ang gantimpala ng pagkakaroon ng isang malusog na relasyon ay sulit sa bawat pagsusumikap. Kung nakarating ka na rito, ito ay isa pang kumpirmasyon na oras na upang kumilos. Nakikipag-usap ang universo sa iyo sa pamamagitan ng iyong mga emosyon. Pakinggan ang mensaheng iyon. Hindi dapat maging isang serye ng emosyonal na mga taas at baba na nagpapakapagod sa iyo ang iyong buhay. Nararapat kang magkaroon ng pagmamahal na nagpapataas sa iyo at nagdudulot ng kalinawan na hinahanap mo. Sa wakas, sa pag-abante mo, manatili kang firm sa iyong desisyon. Ang paglalakbay ng pag-alam sa sarili at pagtanggap sa sarili ay tuloy-tuloy. Patuloy na hanapin ang mga bagay na nagpapasaya sa iyo at huwag matakot na lumayo sa mga bagay na hindi na nagsisilbi. Karapat-dapat kang magkaroon ng tunay na pagmamahal at nagsisimula iyon sa pagtanggap sa iyong sarili. Ang pagkilala na ang isang relasyon ay hindi nagsisilbi sa iyong mga pangangailangan ay isang mahalaga, ngunit madalas na mahirap na hakbang. Kapag naiisip mo ang katotohanang ito, maaari mong maramdaman ang pagnanais na magrason o maliitiputin ang iyong mga damdamin. Huwag gawin yon. Ang iyong karanasan ay valid at karapat-dapat na igalang. Ito ang panahon upang tumingin sa loob at itanong, ano ba talaga ang gusto at nararapat ko? Napakahalaga na magsimula kang magtatag ng malinaw na pamantayan para sa kung ano ang nais mo sa isang relasyon. Ang mga pamantayang ito ay dapat ibatay sa kapwa paggalang, bukas na komunikasyon, at emosyonal na seguridad.
Itanong sa iyong sarili kung ang taong nasa iyong tabi ay handang suportahan ang iyong mga pangangailangan o kung ang iyong mga alalahanin ay madalas na hindi pinapansin. Ang sagot ay maaaring isang makapangyarihang indikasyon tungkol sa kakayanan ng relasyon na ito. Minsan, ang takot na mapag-isa ay maaaring napakaparalisa, kaya't pinipili mong manatili sa isang relasyon na nagdudulot ng higit na sakit kaysa kagalakan. Ang takot na ito ay maiintindihan, ngunit mahalagang tandaan na ang pansamantalang kalungkutan ay maaaring maging daan patungo sa makabuluhang paglago. Sa pag-iwas, binibigyan mo ng daan ang mga bagong oportunidad at koneksyon na maaaring mas nakahanay sa tunay mong hinahanap. Ngayon ang panahon upang magtuon sa iyong sarili. Ano ang gusto mong gawin? Ano ang iyong mga libangan at interes? Ano ang iyong tunay na diwa? Sa muling pagtuklas ng iyong individualidad, ikaw ay naging mas matatag at mas handa para sa isang mas malusog na hinaharap. Ang pagsisiyasat ng sarili ay maaaring maging isang nakakapukaw at kapaki-pakinabang na proseso na nagbubunyag ng mga aspeto ng iyong personalidad na maaaring nasakal sa isang mapanirang relasyon. Isaalang-alang din ang kahalagahan ng pagpalibot sa iyong sarili ng mga taong naghihikayat sa iyo. Ang mga kaibigan at pamilya na nag-aalok ng suporta at pang-unawa ay mahalaga habang ikaw ay naglalayag sa mga pagbabagong ito. Ang pagbabahagi ng iyong mga damdamin sa mga taong pinagkakatiwalaan mo ay maaaring magbigay ng ginhawa at kaliwanagan. Minsan, ang perspektibong panlabas ng isang tao ay maaaring magbigay linaw sa mga aspeto na hindi mo makita ng malinaw. Kapag pakiramdam mo ay handa ka na para kumilos, simulang bumuo ng plano. Kasama rito ang paggawa ng listahan ng mga bagay na nais mo sa isang malusog na relasyon. Ano ang mga katangiang pinahahalagahan mo sa isang kapareha? Ano ang mga asal na hindi mo kayang tanggapin? Ang pagkakaroon ng ganitong kaliwanagan ay makakatulong sa iyong desisyon na lumayo mula sa mga taong hindi tumutugma sa ganitong profile. Mahalaga ang komunikasyon sa prosesong ito. Kung magpasya kang makipag-usap sa taong nagdudulot ng iyong pagkabalisa, sikapin maging direkta at tapat tungkol sa iyong nararamdaman. Ihayag ang iyong mga alalahanin ng walang paligoy-ligoy, ngunit maging handa rin na makinig sa kanyang pananaw. Tandaan, gayunpaman, na ang iyong prioridad ay dapat ang iyong emosyonal na kalusugan. Kung ang pag-uusap ay hindi magiging produktibo o pakiramdam mo na ang kabilang partido ay hindi handang magbago, maaaring mas matibay ang iyong desisyon na lumayo. Bukod dito, maging handa ka sa di inaasahang reaksyon ng iba. May ilang tao na maaaring manipulahin ka sa emosyonal, na nagpaparamdam sa iyo ng pagkakasala sa iyong mga desisyon. Mahalaga na manatili kang matatag sa iyong pinili. Hindi mo dapat maramdaman na ikaw ang may responsibilidad na panatilihin ang kapayapaan sa buhay ng ibang tao na hindi nakakatulong sa iyo. Ang iyong mga emosyon ay iyo at dapat na igalang. Ang proseso ng paglayo ay maaaring masakit at normal lamang na makaramdam ng pinaghalong ginhawa at kalungkutan. Payagan ang iyong sarili na maramdaman ang mga emosyon na ito ng walang paghusga.
Tandaan na ang pagtatapos ng isang nakakalason na relasyon ay, sa katunayan, simula ng isang bago. Isa itong pagkakataon na magsimulang muli at makipag-ugnayan sa mga bagay na talagang mahalaga sa iyo. Kung makatagpo ka ng mga sandali ng pagdududa o kalungkutan, huwag mag-atubiling humingi ng propesyonal na tulong. Maaaring magbigay ang isang therapist ng isang ligtas na espasyo upang ikonsidera ang iyong mga emosyon at bumuo ng mga estratehiya upang makayanan ang transisyon. Ang therapy ay hindi lamang para sa mga oras ng krisis, isa itong makapangyarihang kasangkapan para sa sinumang nagnanais ng mas malalim na pag-unawa sa sarili at sa kanilang mga relasyon. Sa pagdaan mo sa paglalakbay na ito, tandaan na ito ay isang proseso. Walang nakatakdang iskedyul para sa paggaling o para sa paghahanap ng bagong relasyon. Bawat tao ay may sariling bilis. Maging mabait sa iyong sarili. Pahintulutan ang sarili mong magkaroon ng mga sandali ng kahinaan, ngunit huwag iwaksi ang iyong halaga. Kapag sa wakas ay nakaalis ka na sa isang relasyon na hindi na nakakatulong, ipagdiwang mo ang iyong mga tagumpay. Kilalanin na ang bawat hakbang patungo sa iyong kaligayahan ay isang hakbang patungo sa kalayaan. Nasa tamang landas ka sa pagpapahalaga sa iyong kapakanan. Kapag nagbukas ka para sa mga bagong relasyon, tandaan ang mga aral na iyong natutunan. Humanap ng mga koneksyon na nagdadala ng kasiyahan, suporta, at kapwa pag-unlad. Huwag matakot na maging tapat tungkol sa kung ano ang iyong ninanais at kailangan. Ang isang malusog na relasyon ay dapat maging isang lugar kung saan parehong nakadarama ng kaligtasan at pagpapahalaga. Kung ikaw ay dumadaan sa mga emosyonal na pagsubok, tandaan na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nahaharap sa katulad na hamon at katanggap-tanggap na humingi ng suporta. Ang makipag-usap sa mga taong nakakaunawa sa iyong sitwasyon ay maaaring magbigay ng ginhawa at makatulong upang makahanap ka ng kalinawan sa gitna ng kaguluhan. Sa wakas, yakapin ang paglalakbay ng pagkakakilala sa sarili at pagtanggap sa sarili. Dapat kang mahalin ng hindi ito nagiging pasanin, kundi isang suporta na nagpapayaman sa iyong buhay. Patuloy na lumayo sa mga bagay na hindi na nakakatulong at hanapin kung ano talaga ang nagdadala ng kapayapaan at kaligayahan. Karapat-dapat kang makaranas ng totoong pag-ibig, at ang pag-ibig na iyon ay nagsisimula sa pagtanggap sa iyong sarili. Kung ikaw ay nasa isang siklo ng mga relasyon na nagdudulot lamang ng pagkabalisa at kawalan ng kapanatagan, mahalaga na magsimula kang kumilos. Ang unang hakbang sa pagbabago ay ang pagkilala na nararapat kang magkaroon ng mas maganda. Madaling makasanayan ang isang nakakalason na relasyon, kaya't maaaring hindi mo agad napapansin kung gaano ito nakakasama hanggang sa huli na ang lahat. Pag-isipan ang iyong mga karanasan at tanungin mo ang sarili kung talagang masaya ka. Mahalagang alamin ang iyong mga damdamin. Kung ang ideya ng pakikipag-ugnayan sa taong ito ay nagdudulot ng pagkabalisa, hindi ito normal.
Ang pag-ibig ay dapat maging isang pinagmumulan ng suporta at kaligayahan, hindi isang walang katapusang pasanin. Simulang obserbahan kung paano mo nararamdaman bago at pagkatapos ng pakikipag-ugnayan sa taong nagdudulot ng ganitong klaseng tensyon. Ang tapat na pagsusuri na ito ay maaaring magbigay ng mahahalagang pananaw tungkol sa iyong sitwasyon. Mahalaga rin na isaalang-alang ang epekto na mayroon ang relasyong ito sa iba pang mga aspeto ng iyong buhay. Maaari itong makaapekto sa iyong trabaho, mga pagkakaibigan, at maging sa iyong pisikal na kalusugan. Kung ikaw ay palaging nakararanas ng pagkapagod o pagkapuwersa, ito ay maaaring malinaw na tanda na may kailangang baguhin. Huwag maliitin ang epekto ng iyong mga emosyonal na karanasan sa iyo. Isaalang-alang din ang posibilidad ng pagtatakda ng mga hangganan. Ang mga hangganan na ito ay mahalaga upang protektahan ang iyong kalusugan. Ang malinaw at tiyak na komunikasyon ng iyong mga pangangailangan ay napakahalaga. Maaari itong kabilang ang pagpapahayag na hindi ka komportable sa ilang mga pag-ugali o na kailangan mo ng higit na espasyo. Kung hindi iginagalang ng ibang tao ang iyong mga hangganan, ito ay isang pula na bandila. Kung nararamdaman mong hindi ka ligtas sa pagtatakda ng mga hangganan na ito, tandaan na ang iyong emosyonal na kalusugan ay dapat maging pangunahing prioridad. Hindi mo kailangang maramdaman ang pagkakasala dahil sa pagnanais ng proteksyon na emosyonal. Minsan, ang kakulangan ng paggalang sa iyong mga hangganan ay maaaring tanda na ang ibang tao ay hindi nakatuon ng wasto. Habang nagsisimula kang gumawa ng mga pagbabago, maging alerto sa iyong mga kaisipan. Ang mga ito ay maaaring maimpluwensyahan ng iyong mga nakaraang karanasan at ng iyong mga paniniwala tungkol sa pag-ibig. Tanungin ang iyong mga paniniwala. Naniniwala ka ba na kailangan mong isakripisyo ang iyong kaligayahan upang mahalin? Ang ideyang ito ay nakapipinsala at maaaring nakaugat sa mga nakaraang karanasan na hindi tumutukoy kung sino ka ngayon. Kasabay nito, gamitin ang pagkakataong ito upang ituon ang pansin sa iyong pagpapahalaga sa sarili. Kilalanin ang iyong mga katangian at pahalagahan ang iyong sarili. Ang pagtanggap sa sarili ay isang pangunahing hakbang upang makaakit ng mas malusog na mga relasyon. Kapag nararamdaman mong tiwala ka sa iyong sarili, mas malamang na ikaw ay makaakit ng mga tao na gumagalang at nagpapahalaga sa iyo. Kung ikaw ay nakakaramdam ng pagkabahala o pagkalito, isaalang-alang ang paghanap ng isang therapist. Ang therapy ay maaaring maging isang makapangyarihang kasangkapan upang tulungan kang liwanagin ang iyong mga damdamin at bumuo ng mga estratehiya para harapin ang mahihirap na mga relasyon. Huwag mag-atubiling humingi ng tulong, ito ay isang tanda ng lakas, hindi ng kahinaan. Isa pang aspeto na dapat isaalang-alang ay ang pagsasanay ng pasasalamat. Mag-focus sa mga mabubuting bagay sa iyong buhay, kahit na humaharap ka sa mga emosyonal na hamon. Ang pasasalamat ay maaaring baguhin ang iyong pananaw at tulungan kang makita na maraming bagay na maaari mong ipagpasalamat, kabilang ang iyong kakayahang magbago. Minsan, ang proseso ng paglayo mula sa isang nakakalason na relasyon ay maaaring magtagal.
Maging matiisin sa sarili at kilalanin na ang paggaling ay hindi linear. Magkakaroon ng mga magagandang araw at masasamang araw, at ito ay normal. Ang mahalaga ay patuloy na umabante tungo sa iyong kapakanan. Sa paglayo, panatilihing bukas ang iyong isipan sa mga bagong oportunidad. Bagong mga pagkakaibigan at relasyon ay maaaring lumitaw kapag binibigyan mo ang iyong sarili ng pagkakataon na maging maligamgam at bukas sa mga bagong karanasan. Huwag matakot na kumonekta sa mga tao na nagbabahagi ng iyong mga halaga at interes. Sa wakas, tandaan na hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang humaharap sa mga katulad na hamon, at ang pagbabahagi ng iyong mga karanasan ay maaaring magbigay ng ginhawa. Ang pag-uusap sa mga kaibigan o mga suportang grupo ay maaaring magbigay ng suporta at pamumuhunan sa panahon ng prosesong ito. Ang TunayNaPagIbig ay nagpapadala ng kapayapaan at kaligayahan. Karapat-dapat kang magkaroon ng isang relasyon na nag-aangat sa iyo at nagpaparamdam sa iyo na ligtas. Sa pagbibigay prioridad sa iyong emosyonal na kapakanan at paglayo mula sa hindi na nagsisilbi sa iyo, magbubukas ka para sa isang mas maliwanag at mas rewarding na hinaharap. Ang paglalakbay ay maaaring maging hamon, ngunit bawat hakbang patungo sa kalayaan ay isang hakbang patungo sa iyong tunay na kaligayahan. Bago ka umalis, gawin ang dalawang bagay ngayon, huminga ng malalim at itago ang tumagos sa iyong puso ngayon. At, kung may kahulugan, ibahagi ang kwentong ito sa isang tao na kailangan ding marinig ito.